Ito ang pinakagustong-gustong tukain at papakin ng mga manok, bibe, itik, or mga pato. And nakita niyo naman yung cut ng ating napier grass. So ito ang mga gustong-gusto ng ating mga kambing. Uy, nandyan ka pala. Balita ko marami kang alagang kambing at baka. Baka makatulong sa'yo ang makinaryang ipapakita ko. Tara! So, hello mga ka-farmers! So, nandito po tayo ngayon sa fabrication site ng RM Metal Works. So, meron na naman po akong ipapakilala sa inyo na isang machine na ipinagmamalaki din ng RM Metal Works. So, ito po ang ating forage chopper. So, sa mga nag-aalaga ng baka at kambing, baka ito na talaga ang hinihintay mong makinarya na makakatulong sa'yo sa pagpapalusog ng iyong mga alaga. So kung makikita nyo, meron tayong mga napier grass and katawan ng saging. So ito yung itatry nating i-chop gamit ang ating forage chopper. So saan ba natin pwedeng ipakain? So pakain natin sa kambing, sa baka, and ito patuka natin sa mga manok, bibe, pato, at marami pang iba. So, ipakilala ko lang ng konti ang ating forage chopper bago natin siya i-operate. So, itong ating forage chopper is meron siyang capacity na 500 kilograms per hour. So, isipin niyo lang kung gaano karami yon. Ang kaya niyong i-produce sa isang oras. Tapos, ito po is dual frame na siya, which is pwede mo siyang lagyan ng engine, pwede mo rin siyang lagyan ng electric. So, ang kagandahan sa kanya, kung dadalhin mo siya sa gitnang bukid or wala tayong source ng kuryente, so pwede natin siyang lagyan ng engine. And kung nasa tabing bahay lang naman ang ating farm, so pwede rin natin siyang lagyan ng electric motor. So ngayon naman po, ipapakilala ko na po sa inyo si Sir JC. So pasok po kayo. So siya po yung magpapakita sa atin kung paano po i-operate ang ating forage slash grass chopper. So ayan.
Gamitin ang ating forage or grass chopper. So ito, ipapakita ko sa inyo yung output natin. So nakita niyo naman yung katawan ng saging. Ito ang pinakagustong-gustong tukain at papakin ng mga manok, bibe, itik, or mga pato. And nakita niyo naman yung cut ng ating napier grass. So ito ang mga gustong-gusto ng ating mga kambing. At nakita niyo naman yung mga matitigas na part kasi na yan mga ka-farmers is kung hindi natin siya gagamitan ng chopper is hindi na siya kakainin ng mga alaga nating kambing. Pero once ginamitan natin ng chopper, so walang sayang or walang nasasayang sa ating mga napier grass. At para naman sa mga ka-farmers natin na nagtatanong kung magkano nga ba ang presyo ng ating forage grass chopper, ipa-flash ko siya sa ating screen in 3, 2, 1. Kaya huwag ka nang magdalawang isip pa kung gusto mong makapagsimula ng negosyo, dito ka na sa RM Metal Works dahil garantisadong matibay at siguradong gawang Pinoy.